Good morning mga ka-teammates! So today is August 18, Sunday. Time check muna tayo, 8:47 na ng umaga. Yan, so plano namin ngayon ni Yamshie ay ipasyal yung aking bayaw, yung kapatid niya, yung kuya niya. So magbabalanak ulit kami ngayon dahil hindi pa raw sila nakakarating doon. So mga ka-teammates, tara, samahan nyo kami. Magka-car camping tayo tapos fishing adventure. O di ba? Sulit! Muna tayo kay paring Udi, manghihingi tayo ng hook para hindi tayo mabitin sa pangingisda. Anay, good morning pa. Ay, ang dami naman yan. Ano to?
Suplado, ayaw ilapat ang paa. Walang
<laughs> Asa ba sila, Udi? Hi. <laughs> Thank you pa. Ang dami pala nito mga ka-teammates. Hihi, meron na tayong hook. <laughs> Yun, so maraming maraming salamat kay paring Udi. Ang dami pala nito mga ka-teammates. So mga ka-teammates, hindi pa ako makabili ng mga gamit natin sa pag-fishing, sa pagka-car camping. At yung mga budget natin ngayon eh nakalaan kay Toby kasi alam niyo naman ngayon, ghost month. Sobrang hirap kumita mga ka-teammates. So, wala halos nagpapabook sa akin na client, walang nag-i-inquire man lang. So kailangan budgetin natin yung pera natin. So mga ka-teammates, naglilibang-libang lang kami ngayon para at least hindi namin maramdaman yung ghost month. Grabe, sobrang tumal talaga mga ka-teammates. Kaya baka meron kayong picturean na pagkain or ng portraits or family portraits or birthday, mga ganon. Kontakin nyo lang ako mga ka-teammates. Please!
Ang sabi Maki?
Tabi. Oh, bang pogi naman ang anak ko. Oh boy, mod na mod. <laughs> Yun, sa wakas, natuloy din. <laughs> Papunta kami Balanac ngayon mga teammates. Punong-puno yung kotse natin, no. Yung pamingwit, tapos yung mga tent nasa likod. Ano? <laughs>
Ano po ba yan?
Oh, ayan na, sinasabi ko sa'yo.
Parang uulan na naman mga ka-teammates.
Sino yan? Sino yan? Ang cute ng dimple din nasa baba.
Ganda ng view dito. Parang masarap mag-camping dyan, no? Ganyan yung ano, barangay mo. Crusher.
Ang dami!
Ang daming tao. Ang dami.
Uy, ang daming tent!
Ang daming tent, yes! Campers! <laughs> Yahoo!
May tubig pa nga.
Yeah! Effective.
Oo, Ben, oh. Chicks.
Effective yung vlog.
Mami, nag-ano pa nga na, oh.
Uy. Hello, campers.
Ay, hindi. Baka ito nga yung lugar namin na kinakakartan. Tapos, sa klase ko dun sa
Ay, gustong ano, mag-shoutout. Hello po. Taga saan po kayo? Taga saan po? Taga saan po kayo? Santa Cruz. Santa Cruz din po. Pantalan. Sa Pantalan. Siyempre. <laughs> Yeah. <laughs> Ang sarap ng pwesto nyo dyan ah.
Araw-araw yan! Araw-araw! Idol! Araw-araw yan!
Sarap.
Napapanood ko sa vlog mo lagi!
Baka gusto nyo mag-shoutout.
Thank you, Idol!
<laughs> Thank you po. Yan, shoutout sa mga followers natin dito. Kami mamimiwas. Kami mga ka-teammates. Wow. Sabi, gusto mo na ligo? Naku. Parang galit ang ano ah. Pre, adobo na naman. Fishing, fishing. Una kami ni Gian. <laughs> Sino kaya unang makakahuli? Baka lumubog na.
Hindi makita.
Hilay mo. Iikot mo yan. Yan, sige. Mukhang may huli si Gian ah.
Parang may huli nga ah.
Mabigat eh.
Hindi.
Wala.
Wala. <laughs>
Wala nakain. Ay, hindi nalutang.
Hindi nalutang yung napalutang.
Oo, hindi.
Yan. Isarado mo yung taas. Para hindi tumalsik.
Ako nga magbabato, testing.
Hanap ka nga ng uod.
Nako. Layo, layo, layo.
Hanap ka nga ng uod.
Teka lang.
Uod. Mas effective ang uod. Ganun, ganun.
Pag ganito. Pag ginanto mo, nagre-release mo. Kaya pag bato mong gano'n, yun.
Dito man na iba, dito mo pala iba to.
Wala na.
Dito mo pala iba to.
Tama na. Baka umano dito eh.
Dito ka, dito ka.
Dito kay babato, dito.
Man. Ayun oh, layo. Dapat, eh kung dito umano yun, humaba, diba?
Ang layo.
<laughs> Sana makahuli tayo, baby. Papabanas, papabanas. <laughs>
Tuwan-tuwa eh.
Lalagay tayo ng pain nating feeds. Ay, wala pa rin ako mahuli. Yeah, meron na tayong luluto. Yan ang camping. Luto, luto. Sarap dito mga ka-teammates. Ayan sila oh. Ha? Yeah. <laughs> Hindi mo madidistinguish yung ano eh, yung tubig sa lambanog eh. Kaya muntik na si kuya. Nakunan yung nahuli namin. <laughs> Naiyaw kagad. <laughs>
Pag yan tinama, yan tinama, yan tinama.
Oh, wala na. Saed.
Dabo, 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 da. Sana dumami na aking pera. <laughs> Ang lakas ng agos. Mga ka-teammates, ang sarap ng ganito. Yung malayo ka dun sa mga ingay, ingay ng mga sasakyan dumadaan, ingay ng mga marites. <laughs> Yung bang payapa ba? Tapos, siguro kung ganito kaganda yung paligid mo, araw-araw akong nasa labas ng bahay. Ang lalim mga ka-teammates! <laughs> Hanggang leg ko! <laughs> Yeah, mga ka-teammates, sabi ni Kuya, yung lagi nagbabantay dito, meron daw nabibingwit na isda dito sa pinepwestuhan namin. So, tatry natin dito. Medyo malalaki din daw nahuhuli dito. Para mas maganda dito mga ka-teammate. May mahuhuli kaya tayo? Tingnan natin! Uy! Parang may huli tayo mga ka-teammates. Nung oras na yan, tuwan-tuwa na akong nakita ko tumalon yung isda. Kaso after nun, parang meron siyang nasabitan na naging dahilan kung bakit naputol yung aking hook. Sayang ang laki sana. Grabe yung pakikipaglaban niya, talagang sumasalubong sa agos. Putol. Putol mga ka-teammates.
Ano, paano? Tiklopin na yan.
Tiklopin mo na paloob.
Nalagay ba ito sa loob?
Ay, no, nasa harap. Padungaw-dungaw na lang.
<laughs>
Balikan na to, si mama.
Oh.
Mama, oh, ay.
Diyan ko ba na sa tata?
Balikan ka daw, Jen.
<laughs> Bada ka.
Maalam na maggabay na. Aba.
Sa tata ka muna ah.
Kaya makasama natin sila boy first time, no? Saka si Pobreng Manlalakbay and si Yoma Man. Bye-bye, Balanac.
A few moments later.
Team TM Channel. Team TM Channel. Team TM Channel. Team TM Channel.